Covid ako sa property for renting and syndrome. Come to mama! Oh, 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 oh. Paksa! Ayun, ay, nasa bukit kami. Meron akong challenge sa kanila. Kapag nalagpasan nila ng 30, 30 seconds, na hindi tinatamaan sila ng bote na to, meron silang 1K eats. Na, <laughs> Let's go! Peter, ang sikit! 1, 2, 3, go! Oh, sapa-sapa, last chance. 1, 2, 3, go.

halo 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 halo

Kailan mo ang para palalo ka. Yung ang kayo yan. Palalo na 10K, na 10K. Hindi lang mayak, hindi mayak yan. Ate, ate. Ate, ate. Ate, ate. Ate, ate. Ate, ate. Ate, niyo Ate, ng hingian! ate. Ate, ate.